The best exercise for a pregnant woman is walking.
Walking lang.
Oh, hindi nyo kailangan ng aparato dyan, ha?
Mm.
15 to 20 minutes of walking a day, okay na yon.
Walk lang, mm.
Pero pwede rin mag-swimming, pwede rin mga mag-yoga,
Mm.
Ayan.
ganyan.
Ah, marami naman.
Dok, meron po akong nakita kasi nakalimutan ko lang po yung term na may iba daw po na mga, 'pag po nalaman nila na pregnant na sila, umiiwas na po sila sa masyadong maraming gadgets, yung exposure nila din sa parang blue light, sa radiation. Ano po ba, parang okay din po ba yun as prenatal care?
Okay lang naman, no? Pero in general, like yung mga cellphone, hindi naman yan magko-cause ng mga congenital birth defects kay baby,
Ayan.
Hmm, okey.
ah. Radiation, oo. Okay? <laughs> Pero kung may ganyan silang discipline, why not?
Okey lang naman, parang wala namang harm dun.
Oo, kasi like yung iba, paano kung ang trabaho ni nanay, eh nakaharap talaga siya sa computer?
Yes.
Opo.
Mhm.
'Diba? So, hindi naman maiiwasan kasi kailangan niyang kumayod for the family.
Mhm. Dok, para sa mga ibang prenatal care, considered po ba prenatal care yung mga seminars or parang mga training? Kasi 'di ba yung ibang mga first time moms, so parang siyempre first time nila, yung iba 'di ba po 'pag nagde-deliver minsan mali daw yung pag-push, yung mali, hindi nila alam yung tamang pag-push kaya nangyayari parang minsan nag-e-elongate yung ulo ng baby. So may mga gano'n po ba na prenatal care na mga seminar?
Oo, it's part. Oo, yung mga ganyan, yung mga workshops, yung mga parang layman na forum.
Okey. Mhm. Ay, okey.
Maganda uma-attend sila niyan. Minsan kami sa clinic, nagko-conduct kami niyan.
Hmm.
Kunwari, marami na yung mga magpapa-check up.
Hmm.
So, bago tayo mag-start ng check-up, labas na tayo ng laptop or ano.
Ay, mm.
So, isa-isa mo na, kumbaga sabay-sabay na sila, nakakapakarinig na kung ano yung mga ganyang mga paksa.
Mm.
Para nai-empower mo rin sila.
Mm.
Na-alleviate mo kasi yung mga fears nila, worries nila, kapag may alam sila about dun sa pwedeng mangyari, di ba, during the course of their pregnancy.
Oo.
Sa mga ganitong klase, Doc, na mga talks, kailangan din po ba nandito rin yung, bawa kung may partner po yung mommy, di ba? How important it is po for them na parang malaman din nila yung mga, ito po para dun sa may mga partners kasi we understand naman kasi yung iba rin talaga, mag-isa lang din sila.
Yung role.
So paano po, kasama rin po ba dapat yun, yung kanilang mga partner?
Support system.
I do encourage yung mga patients ko.
Support.
Minsan talaga hinahanap ko, sino kasama mo? Kunwari pumasok sa clinic, sino kasama mo?
Hmm.
Kasi ako, appreciate ko talaga kapag ka yung si partner, very supportive. Kasi ang pregnant, dapat hindi niya isipin mag-isa siya sa kanyang journey.
Hmm.
Andyan yung support ng kanyang pamilya, di ba? Lalo na si husband or si partner. So isama niyo sila.
Mm.
Huwag mahihiya rin yung mga partners, no? Kasi tuwang kayo dyan, kayo gumawa niyan, kayo rin ang mag-aalaga ng baby pagkatapos.
Mm.
So, tulungan niyong makaraos si partner sa kanyang panganganak.
Doc, aside po dun sa nabanggit niyo po na GDM, ano pa po yung mga ibang mga conditions na pwedeng maiwasan pa kapag ka nagkaroon ng maayos na prenatal care?
Isa kasi sa nakakatakot, nakakamatay yung high blood. Sa totoo.
Ayun pa rin yung high blood pa.
Alam nyo, sino ba yung nagkakaroon ng hypertension sa pregnancy? Extremes of ages.
Mhm.
Batang-bata ka or medyo may edad kang nagbuntis, and lalo na yung mga first time na buntis.
Mhm.
Kasi according to studies, lalo na yung pre-eclampsia, attributable yan doon sa exposure ng pasyente sa placenta. Eh first time lang siya nagkaroon ng placenta, 'di ba?
Mhm.
So bakit ko nasabing maiiwasan ito? Kasi talagang merong supplement that a woman can take to avoid this. Calcium yung napaka-importante to prevent preeclampsia.
Mhm.
Sa mga high risk, we even give also aspirin, no, para ma-prevent ito.
Mhm.
And we do BP monitoring. Kasi ito yung isa sa mga causes ng maternal morbidity and mortality. Narinig nyo ba yung word na eclampsia? Yung nagsi-seizure, yung nanay, kasi ang BP niya 200 over 110, ganon, to the point na nagsi-seizure.
Mhm. Mataas, Taas. Mhm.
Eh pagka po tayo ay nagsi-seizure, nawawalan of course ng oxygen papunta sa brain.
Mm.
Tama? Ang daming complications, not only doon sa unborn child, pero doon sa pasyente mismo, kay mommy.
Oh.
So ayaw natin nun.
Mm.
So pag may mga bagay din na kayang i-prevent, 'di ba? Maganda na gawa natin ng paraan.
Mhm.
So yan yung dalawa talagang notorious eh. GDM and hypertension or hypertensive disorders in pregnancy.
Diabetes and
Dok, sa mga ano naman po, sa mga tawag dito, yung mga pwede pong mag-cause ng mga congenital defects or sa growth po ng baby, may mga epekto po ba sa mga lifestyle or yung mga exercises or activities po na ginagawa ng mga mommies na pwedeng mag-cause nga nitong mga sa growth ng baby tsaka sa mga defects po?
Pero Dok, yung iba
Ang crucial sa birth defects ay ang first 8 weeks of pregnancy. Kaya nga nabanggit ko kanina na bukod sa prenatal care, maganda na paghahandaan mo yung pregnancy.
Mhm.
Kasi isa sa mga toxic substance, of course, yung smoking and yung alcoholic beverage drinking.
Mhm. Mhm.
So itong parehong to, dapat ito, kung gusto mo magbuntis, iiwasan mo na. Kasi yung mga exposure dyan, paano kung hindi mo alam pregnant ka na pala?
Yes.
Andun ka sa critical time ng organogenesis, so tumataas yung chances of birth defects.
Mm.
Pero gusto ko rin pong sabihin sa inyo, most birth defects din ay genetic.
Ah.
Although, of course, may influence ang lifestyle na sinasabi mo, may influence yung mga substance na tinitake, pero malaking factor pa rin yung predilection ng pinagbubuntis sa birth defects kung inherent sa kanya yon because of the genes.
Mm. Mhm.
Dok, kasi may nabalitaan kami na ganyan na parang yung lahat ng mga anak nila namatay kasi lahat nagkaroon ng tumor. So, sa genes yun, Dok, 'di ba?
Oh.
So, how important po na magpapa-check din yung genes, yung kumbaga yung mommy and daddy para makikita
Oo. History.
Family history.
nila kung compatible ba or something sila, ganun, pagdating sa ganung bagay.
Well, although may kamahalan at hindi naman kasi gagawin ng lahat ng
Oh.
Mhm.
couples, 'di ba?
Hmm.
Pero kunwari, advisable kasi na kunwari yung couple nagkaroon ng first baby nilang ganun, kailangan yan, patesting na yan. Kasi para hindi natin maranasan yun sa mga subsequent pregnancies.
Mm.
Pero as to advocating na lahat mandatory, hindi po.
Mhm.
Kasi medyo mahal yung mga yon.
Hmm.
Meron tinatawag gene compatibility testing, ginagawa yun sa couple.
Mm.
Lalo na nga kung bakit laging nakukunan, laging yung anak
Mm.
Mhm.
may congenital anomalies. So yun.